Hanep itong ginawang layUp ni Scottie Thompson malapit sa free throw. Nainis na si Durham. Nanggising si R J and Japeth. Party-party mga fans ng Ginebra sa dulo. At bago nga ang lahat, baka naman po po pwedeng makahingi ng isang subscription para sa ating channel or pakifollow na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga basketball update. At kung ito na may makakabigat para sa inyo, kahit isang like and share na lamang po. Maraming salamat po. So laban ng Barangay Ginebra San Miguel versus Meralco Bolts sa Game three ng quarterfinals this forty-ninth season ng P B A Governors Cup. Sa kabuuan ng first quarter, pumuntos ng twenty-eight points ang Ginebra at ang Meralco naman ay twenty-seven points. Sa kabuuan ng second quarter, pumuntos ng nineteen points ang Ginebra at ang Meralco Bolts naman ay twenty-nine points. Kaya natapos ang first half, tanga ng Meralco Bolts ang kalamangan na kung saan pinangunahan ni Allen Durham ang scoring ng Bolts na kumamada na ng eighteen points. Sa kabuuan ng third quarter, pumuntos ng twenty-seven points ang Ginebra at ang Meralco naman ay twenty-five points. Sa kabuuan ng fourth quarter, pumuntos ng thirty-nine points ang Ginebra at ang Meralco naman ay twenty-five points. Kaya natapos ang laro, panalo ang Barangay Ginebra at pasok na sila sa semifinals na kung saan pinangunahan ni Stephen Holt ang Gin Kings na kung saan kumamada ng nineteen points, seven rebounds with five assists. So yan nga, sa ngayon mga ka-teammate, ito nga lang po muna ang ating sports pasada. And thank you for watching guys, and God bless everyone.